Ngayon sa kuweba, the mystery cave of Crystal Cave. Wherein the cave is concave. Papasok kami sa may dalawang tunnel, tatlo,
Tatlo. Apat.
Apat.
bu- iba-ibang butas. Ang inigit eh. Bawat butas, akan, ilapit mo dito, cameraman. Nakikita mo yun? Bawat ganon, may door pa ganon.
Sige, keep on.
Tingnan mo naman ah. Sino man nanonood ngayon?
Itong unang door.
Ito, hindi nyo lang alam, meron pa dito.
Meron pa rin dito.
Di ba meron?
Dito. Madilim nga lang.
Wala kang, na, wala kang nakikita ang mga bulag.
Explain mo, explain mo Rafael kung ano yun. Sige. Kung ano ang pagkakaintindi mo dyan. Sige, go. Mauna ka. Kung yan ang ginamit ng mga ganun-ganun. Nung...
Ikaw, Rafael, anong tingin mo dyan?
Sa tingin ko ginamit ito ng Spanish times. Kasi di ba sinakop tayo?
Sa tingin mo Spanish yan? Eh, Japan. Spanish?
Japan, hindi rin.
Hindi in...
Kasi Spanish pag-aari.
Hindi, oh. hindi umabot ang Jap, ang Spanish dito sa Baguio. Kaya pansinin mo yung kultura dito. Amerikano, pwede pa.
O yun, Amerikano tapos. Kasi di ba yung buong John Hay binili nila.
Mm.
Dat ay pag-aari nila dati.
Ano ba? Magkwekwentuhan lang kayo?
Mukha namang imburnal to.
<laughs> Hindi rin, no?
Kasi pansinin mo ah, may mga tubig.
May, nga, may mga plastic nabubulok.
Ihi ng daga, kaskada, kaskadabuti.
<laughs>
Bato. Convex.
Pero kung titingnan mo, para siyang puzzle tarong lang. Yun lang.
Cave is a convex that is concave.
Malulubat ka na. <laughs> At ako ang pinakatanga. Sino ba naman ang susubok maputikan? Wala bang halimaw dito? Ah. Pansinin nyo, maatras yung dalawa. Nanginginig ang tuhod ko.
Ay, sorry.
Parang natatakot ako. May ibang aura. Ikaw muna. Pumapasok na, pumapasok na si Carl.
Ang batang The bent.
Sa bato siya tumatapa kasi napapansin nyo, tubig yan. Naputik.
Bentap bridge.
Palayo na siya ng palayo. May mga butas. Sa diretsong daan na yan, mayroon pa sa mga gilid-gilid. Ito nga, meron dito eh. Pero yun ang tinahak.
Ang lakas ng aura dito, sobra.
Oo nga eh.
Hindi ko kaya, parang may anino.
Sobra eh.
Bumalik na. May aura daw.
Sobrang malakas.
Ako naman ang papasok with video cam. Papasukin namin
Ano meron dito?
ang Abra di Cabra.
Hindi malalim. Ang lalalim tig-isa.
Malalalim tigisa. Okay.
Labas na kami ng kuweba. Pababa na kami.
Pababa na kami.
<laughs> Yun lang yun. Palabas na kami.
Buti na lang napag-isipan niyo pumunta dito.
Ganyan kaganda ang nature ng Crystal Cave Este. <laughs>
Tingnan niyo yun, oh. Ang gandang art. Kung saan?
<laughs> Nag-uumpisa na po ang mystery natin dito. Na kung saan <laughs> pupunta, may pupuntahan kami bundok.
At yun, dyan.
<laughs>
Ay, may mga ta-estranghero doon.
Pupunta po kasi kami sa bundok kasi tatay si Gerald. <laughs> Tapos na siya. Tapos na siyang kumain. <laughs>